Maluklok ng lakat amon ending yaw.
Name eh.
Naka-prepare na nung limnon to.
Ito ko da maka, ano ya, makakita sa Santa Clara, wala ko da kapag.
Galing pa anak malayo. Layo na galing. Pangduwa pa na nila ako, kadto daw, pagpaligo na ako kag subong.
Ah, magandang umaga po ah, sa inyong mga kangungots.
Ay, malakat na kami ya.
Ah,
Sino? Sino ba?
nandito na kami, ah, paalis na, ah, papuntang ah, Tabunacan po.
Oh, ba, o ka
Vlog na ka na, sa vlog.
Makipagkain po doon. Manamok kami, manamok. <laughs> Ito yung kasama namin, ah, si ah, Jonard Bautista, ah, si ah, si Yin Yin, si Bibi, ayan, now, ayan, at saka
Hindi ko dapat ba?
Mano?
si ah, Diday. Na.
Mabot ka? Sa multicab na sakay? Ha? Ay! Uy. May abot si.
Ay, nung malayo, di ba, San Silvestre, sa Tabunacan?
Saan si Bistria malayo?
Ang pinakamalayo ang katapusan ng kan.
Pwede na, siya.
Ato Bukas ah.
Oh. Katugong.
Oh, wow, mo Welcome to Tabunacan.
<laughs> Malamon lang yan.
Oh, kasi naman ang kuya mo.
Galing yung inabot mo sa nila ko man. Sabi ko mabayad ko sa kaya.
Kita ko sa ka na nabuo.
Kaya sa dito ko.
Nagkwan sa, pasang paano na tabala, palit ko na dito. Grabe ako, oh. Sabi ni ko kita.
Eh, nambal, eh nakita bi si Bading ngutong upo do kaya naman tani ko anong si Milin Jack na bi. Eh, nagkuban si Milin.
Wala, hindi ako na
Hindi ba pag kinuha na bala si Milin?
Ah?
Ano kinuha mo bi si Milin ay. Okay lang kung tayo bibi, di yun lang kayo ni problema. Si Milin na daan nga. Gusto ko na, ang gangga mo dapat si Milin.
Aman, aman na ginano, ginano sa,
Hindi na kinuha mo abi.
sa no? Yan, da lang gani ko, way pa gani kami istorya na nga duha.
<laughs>
Sigda, sigda ang padragan ni Lady kay
Ano ba?
Arita sa gas station ga pa tugong pa.
Ikaw na muna doon sa karon kung may ano eh.
Woo!
Julo ngungot.
May, may dala ka nga mukha ng power bank.
Plastic.
Kaya malubad ako, di puta, hindi ka taga-vlog karon.
Why? Adali lang ni malubat ako, no?
Ay, di puta, pigado. Kaya dapat, may mga vlogger ka, dapat may mga pa- may power bank kaya.
Power sa kilikili, may ari. <laughs>
Yes,
Sabi ko mga puno na yung tatay.
Di.
Di sa hapon pa itong ambal ko siya.
May kasakay man to sa
Sa kani kay base pag pangkuno yung ulo.
Ako nga kung magalakat na sa lakyan siya ako.
Gani.
Eh, init na daan.
Ay, kung galakat na sila hindi mo na mainit.
High blood na sa tatay.
Gapon ko pa nang kinuha siya.
Sabi niya sa ako niya, kay mga kasi mga padalagan. Basta gutom niya, mga padalagan.
Welcome to Tabon Akan!
<laughs> Tapos ka ang puli.
Tapos kaon puli daw! <laughs>
Di ta to kapadugay ah.
Mano mo to ay?
Bilin ka mo to ya. Eh, kami nang yung mga
Ay, ano sakyan namo niya?
Ako sa ko, oy.
May daw na.
Kusing ko lang tuod ko, tamad ka na init-init.
Saka mo gina, heat stroke.
Bungo, bugo, buga to karon yan. So, sa gabi pa ko na daan, live pa matsag ko pa oh. Bila na ito, naubos na mo no.
Ay, ang gitudlo ko kagabi, si mo, ginkuan mo?
Wala mo wala ko
Sino?
Kagabi?
Kaya malapit sila po to.
Ano pa ko yung kagabi kay hubog na ko?
Manami, manami, matinlo ang
Ay, nami eh.
So
ilang,
Oh?
maglagaw.
matinlo ang tabunakan. Ang city niya sa proper nila.
Si Otto lang upod ko? Merlin, kag si uh, umaga do.
Ako kay sa pala ko, pang duwa pala nila ako, tatlo tabunakan, no?
Baklaw ko sa kaluli, kag isa ka butsuki ah.
Oy, dali nga, drive ko, lagutom ka na. <laughs>
Waswasin ako no, kay gutom na si Inyen. Ba, ten minutes.
Wala.
Kuha mo ko no ba ng ten minutes ba? ten minutes?
Ayaw man.
Bawang ko no. Di may namin na itong anak yan, ganun may ara lang ito doon niya ako.
Oh, rough road.
Rod.
Kuha eh, ten minutes.
Kuha sa sugid.
Oh.
<laughs>
five minutes lang gani, pwede ito na tato na.
Pwede ka daan kita para ka pinantas.
Depende sa imo da, malapit-lapit ay. Dito man yapon sa ginagyan ta to eh.
Dito pinalik-balik na lang kabalaw.
Sino nga dito siguro dito
Bala mo to sa ginagyan ta.
Ay, kinakasanitan dyan.
nila.
Niya. Sa baklit, sa mga baklit, kaya mo po.
Depende sa imo da kung di nang malapit eh. Ito ato dito man ta nagagi sa kwan.
Balitan dyan, ulot ta ka mo to ah. Aba ko nga, ba't nag-iyak ako sa balay? <laughs>
Ato pagpamalayan na mo nga ni be, ati po ta sa sadya daw.
Ito yung, uh, ayan na yung uh, central uh, Asukal de Cañera del Pilar.
Tatlo ka na kasi ko nagdala.
Ayaw, wala mo na sila kuno.
Ngubog-ubog yung tawag tuli ko.
Ayan po.
Ah.
Gago, Junior, fifteen minutes lagi man nakarang kag tanaw ko na.
Ambal mo wala. Naman man na nakrot, biraw niya gito ni. Kita mo ruwas ka ni katawag ko siya, ano na diyon? Karo lang kwan, pila na lang kwan.
Kaya kayo makaabot ko ten minutes oh. Buhay pa oh. Kon pa lang.
Ay, kita mo, ubos ko tanan ni mo nga kwan. Isa ka long doon akong lantaw. Ibuya, isa lang ya ka short yan dito, tama ka na ya. Ano pagtugang sa WhatsApp mo kag imo nga kwan man? <laughs> Isa lang kadako sa subscriber mo kung yung kacharot may gamay. Malga ko na. Mag ano, mag four thousand ka, apply ka na yun.
Ayan, yan ang, ang, ang simboryo ng uh, sentral ng uh, President Roxas Capiz.
Para ko sibro ha. Ako lang din mo kasi mo.
Ay, manok na niya ako na.
Kung ako si mo, nag-live ka na lang. Kay Melody man.
Gani.
Hindi na yan ay baw.
Hindi, video lang sa.
Video ya, ya, ya. Ay, upload ko ni, dali lang katapos live tayo. Dali lang bala ako ako anay kon.
Hindi, diretso mo yan live niya.
Wala ka load ay.
Wala ko charger.
Si Pabla mag kwan ka na daan, duwa ka oras.
Tapos na daan, kung i-upload
Isa
Dapat ang muna yan,
mo na.
sa naka oras.
talo kaya power bank.
I-upload mo na, ito may dugay niya.
Kay damo-damo na malantaw, nga mga galantaw na sa daan si Kwan.
Oh, live mo.